Gusto mo bang matikman at ma-experience ang authentic Arabic restaurant? Tara! Puntahan natin ang Najd Village na makikita lamang dito sa Takhassusi Road, Riyadh, K S A. Pagpasok mo pa lamang, mapapansin mo na kaagad ang makaluma at kakaibang konsepto ng restaurant na ito na tila ba'y nagbalik ka sa lumang panahon nila. Ganito nga pala ang tradisyonal na kinakainan nila kung saan papasok ka sa maliit na koral na ito at iiwan mo ang tsinelas sa labas at sasalampak sa sahig na ito. Makikita rin sa restaurant na ito ang maliit na museum kung saan ipinapakita ang kanilang mga kagamitan na ginamit nila noong unang panahon.
So ito guys yung mga ano nila, oh, mga kagamitan nila, Mga antique, oh, mga pera nila nung unang panahon.
Antique.
Yan.
Asian, ano tawag doon?
Oh.
Asian things.
Mga, mga gunting, yan, mga balisong, sinaunang gamit, yan.
Sinaunang gamit. Matanda pa sa Big Ben ng London.
Tapos ito yung lalagyan nila, yung pabango, no? Yung oud. Tapos ito guys, yung kapihan nila, lalagyan ng tea. Yan.
Makikita rin dito ang iba't ibang spices sa pagluluto nila ng kabsa. Yan ang national food dito sa Saudi. At ipinakikita din nila ang replika ng kanilang bubong na ginamit nila noong unang panahon. At sa kasalukuyan, marami pa ring mga restaurant at mga coffee shop na ganito ang setup.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Kef halek?
Alhamdulillah.
Kampi. Ayan guys, ito yung ano nila, yung traditional na kape. Ayan, yung gumagawa siya ng gawa. What is your name, brother?
My name Muhammad Junaid.
Hello, Muhammad. Ayan guys, oh. Yung lalagyan ng gawa. Hmm. Galing. So guys, ito yung traditional na ano ng kapihan, no? Yung uh, gumagawa sila ng gawa. Ayan. Siya si Muhammad.
Junaid.
Muhammad Junel. Ayan. So, pinupunasan niya yung mga ano, cup. Ganito lang kaliliit guys yung kapihan nila. Ayan. Tapos, ito, yan, niluluto nila. Yun. Thank you so much.
Welcome.
At syempre, kailangan nating matikman ang ipinagmamalaki nilang authentic Arabic food. Dito kasi ginanap ang birthday ng isa sa aming mga tropa, kaya naman sinamantala ko na para i-vlog ito. So ganito nga pala kadami ang servings ng Arabic food para din silang mga Korean kung saan marami silang iba't ibang side dish. Syempre, hindi mawawala dyan ang kanilang tinapay o kubos. Mahilig din sila sa mga salad at ang kanilang famous na sambusa. At syempre, hindi mawawala dyan ang paborito kong kabsa. Sa umpisa, siguradong maninibago ka sa kanilang pagkain. Pero sa loob ng labing apat na taon ko dito sa Saudi, natutunan ko na rin silang kainin. At ang kabsa, shawarma, broasted ang isa sa mga pinakapaborito ko.
Tapos ito guys, ito yung kanilang kubos. Ayan, hindi mawawala yan sa kanilang mga pagkain.
Meron ding ganito. Ayan. So guys, oh, ito yung isa sa mga kubos din yata ito, pero ibang klase.
Hindi siya matamis.
Ito yung version nila ng Maja Blanca, guys. Oh.
Well, kahit madami kami, hindi namin kinayang ubusin ito dahil marami talaga ang servings nila. Kaya naman, kanya-kanya na lang na take out.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yes, make a wish na. Siyempre yan.
Make a wish.
Yo!
Thank you.
Yehey!
Thank you so much.
Sinong mas nabilog? Yung number o yung...
So ang cake na ito in-order namin sa labas. Nag-request na lang kami ng kutsilyo at platito na paglalagyan nito. At pagkatapos namin kumain, kanya-kanya na kaming pahinga at hilata. Ito ang isa sa mga nagustuhan ko sa kanila, yung malalaki ang kwarto na pwede kang magpahinga pagkatapos kumain. Maya-maya pa ay nag-request na kami na i-take out ang mga natira naming pagkain. Bilang mga O F W, nakakatuwang makita at maranasan ang kanilang kultura at kaugalian sa kanilang pagkain. Kung saan hindi sila gumagamit ng lamesa at ang lahat ay nakasalampak lang sa sahig, mayaman man o mahirap. Isa ito sa magandang alaala na babaunin ko pag uwi ko sa Pilipinas. So paano mga Oragon, kung gusto nyong ma-experience na kumain dito, hanapin nyo lang sa Google Map ang Najd Village at meron silang branch sa Takhassusi at sa Abi Bakr Road.